Gusto nyo ba makahuli ng mga higanting igat? Yung bang sureball ka, yung walang pachamba-chamba. May mga sikreto ko, may mga pamamaraang ginagawa, at sa madalas na pagkakataon, nagkakatotoo. Sa mga naghahunting, madali makarelate sa mga sasabihin ko. Sa mga baguhan, sa mga hindi sanay sa ganitong larangan, huwag kayong mag-alala. Isisimplify ko ang aking kwento. At kung ready na kayo, simulan na natin ang ating adventure. Ikatlong gabi na namin sa Majayjay. Yung unang gabi, wala kaming nahuli.
Pwede rin, maglalagay rin tayo.
Yung ikalawang gabi, nakita nyo na, humarvest tayo.
So dito, at meron pa doon.
Doon sa bangkatan, sa gasang-gasang, at doon sa ilalim ng tulay.
Tara. Dito sa Barangay Suba, humarbest na naman tayo.
Kung babalikan nyo yung huling video ko, nakita ninyo binigay ko kay Edward yung dalawang igat.
Ang iuwi ko lang yung malaki. Yung dalawa sa'yo na yan.
Thank you, sir.
Patikimin mo yung mga kaibigan natin dyan.
Oo.
<laughs>
Tatlong nahuli namin. Sa puntong yun, nung pauwi kami, para bang may kakaibang pakiramdam ako na hindi ko maipaliwanag. Bihirang mangyari sa akin ito. Hindi ko ito pinaramdam sa mga kasama ko. Hindi ko rin pinaramdam kay Edward. Pero sabi ko sa sarili ko, kailangan ituloy ko mamayang gabi. Eh dahil wala na kaming pamain, bumalik muna kami ng San Pablo. Kumuha kami dun sa Sampaloc Lake. Oh, narinig nyo na ha. Yun ang unang tip sa mga matatalas ang pakiramdam. Naintindihan nila ang ibig ko sabihin. Kung may plano ka, huwag mo ipagsasabi. Mas maganda, yung bang surprise attack. Eh, paano naman ako makakasigurado na makakahuli nga pag binalikan ko ito? Eh, di ba nasa ikatlo hanggang ikaapat na gabi na tayo. Hunting season ko ngayon. At ang hunting season ko, isang linggo yan, tuloy-tuloy gabi-gabi. Ikalawang tip, eto, hindi bago sa inyo ito. Sa mga lugar na pupuntahan ninyo, nagtatanong-tanong kayo sa mga tao. Nagtatanong-tanong tayo sa mga naghahunting sa palipaligid. Aalamin natin ang background. Eh, tatlong gabi na kami magkasama ni Edward. Ang dami na namin napagkwentuhan. Sabi niya, idol, dun sa baba, dun sa Dumingding. Bihira akong pumunta ron. Nakakatakot kasi doon dahil naglalaglagan yung mga bato.
Napakalaki nito. Ayan. Ruins ito. Gumuho mula doon sa taas. Yun yung piraso. Ikaw nagulungan ito. Dalawa lang pupuntahan mo. Buhay ka o patay.
May nagpaparamdam. Malalim ang mga layon, malalaki ang mga bato at malakas ang agos.
Mamaya na natin. Unahin natin.
Musika sa pandinig ko ang narinig ko kay Edward. O, ulitin ko ha, tip number 1 yan.
Sinisilip-silip ko lang baka mamaya eh.
Huwag mo masyado ipaparamdam, huwag mo ipapahalata na takam na takam ka sa lugar na yon.
Pero hindi mo ma-appreciate basta-basta pag ganyan kalayo. Meron din doon.
Sa mga narinig kong yon, sa mga nakita ko, wala nang dahilan para hindi ako makahuli.
Ayan, kaya dumingding ang tawag nila, oh.
Natitiyak ko, kinabukasan, haharvest ako.
Doon ba tayo sa baba?
Welcome to my office. Ito ang hunting spot namin ni Edward sa mga layo ng Dumingding, sa boundary ng Majayjay at Magdalena, Laguna.
Malayo-layo na pinanggalingan natin. Sisimula naman. Tatlong tawid kami. Lalo na ron, tataas ng mga pader doon. Kaya tawag nila rito, dumingding.
O kinabukasan na ito ha, pamamandaw na namin ito.
Puro dingding. Dito na tayo sa spot. Sa'yo, dito sa gilid, ano?
Oh, idol. Kabilaan tayo.
Binaybay mo. Sa akin naman doon sa kabila, sa tawid. Sige.
Bawat gala ng palos meron.
Start na tayo. Pag gupit na siya ng ilog, hindi natin mahuli.
Yeah.
O basic knowledge ito ha, ang palos bihirang gumitna.
Oo, ayan ang mga kawil ni Edward, oh.
Nanggigilid lang yan doon sa kabila o dito sa kabila para manginain.
May huli. Sige nga.
Subukan mo.
Pero dating gawi, dinamihan ko ulit ang tilapia ko. Gusto rin kasi ni Edward na magkana. Sabi ko sa kanya, tilapia ang gamitin mo at sure ball, makakahuli yan.
Yan natin guys, ang unang kawil.
Yan ang kawil ni Edward TV.
Yan! Natin. Wala nang lalaban ah.
Wala.
Oo. Ay, ba't ganun? Mabigat. Ah, mayroon, idol.
Meron, meron.
Malaki.
Ba?
Ah, ang laki nito.
Swerte. Oh! Malaki oh! Wow!
Ano yung amaw? Amaw guys!
Wow! Ang galing!
O, ranas mo na rin ba ang ganito? Nawawala ka sa sarili mo pagka ikaw ay nakakahuli? Lalo pa, jumbo, monster.
Grabe, mas malaki pa kahapon.
Ay, yan, laki niyan! Ang laki oh!
Video tayo, video tayo. Grabe. Oh, mamaw.
Oh!
Kung masaya ang kasama ko, mas masaya ako.
May huli si Edward! Putres na yan! Ang galing!
O this time, papandawin ko naman yung kawil ko. Katapat lang ito ng kinanaan niya.
Tibay.
Kaya lang, hindi na ako umaasa na may mahuli pa.
Napakaswerte.
Isa lang kasi ang gumagalang monster sa lugar na yan.
Wala rin pain. Balik tayo doon. Edward, ano pakiramdam?
Ah, pwede ko na itabi ito sa pagtulog, idol.
<laughs>
<laughs> Ang laki ba?
Paahon na kami. Yan yung mga pinakahuling kawil namin doon sa baba. Paahon na kami, pabalik na kami.
Laki na ang tubig, oh.
Lumalaki na ulit, ano?
Tatlong layon ang pinagkanaan namin. Yung pangatlo, yung pinakadulo, yun yung napagulihan namin.
Amoy ano na kami? Amoy pangkik.
Ngayon, paahon na kami. Pupuntahan namin yung ikalawa.
Tawid ulit tayo.
Ah, magkadikit yung atin, idol, ah.
6 na kawil ang magkakadikit-dikit ang nilagay namin ni Edward.
Ha?
Yung kawil niya maiksi, kaya sabi ko sa kanya, habaan mo.
Kadikit yung atin. Ah, meron, idol.
Meron pa akong mga tansi dito, dapat lumapat yan sa ilalim.
May huli.
Ang laki, idol.
Walang ya. Meron na naman.
Dalawa.
Strike 2! Monster na naman ito!
Sino kaya nakahuli dyan? Malamang sa'yo.
Ah, malaki, idol. Mas malaki pa.
Mas malaki. Mas malaki yan.
Paano kaya yan?
Sige, sige. Ang nakahuli.
Gipit ang lugar, matarik, walang aatrasan,
Oo nga, yung akin.
Area mo, sumabit sa atin.
pero kailangan gumawa ng paraan.
Doon natin iahon sa ano, sa baba.
Putulin ko to, idol.
Hindi, hindi, wag, wag, wag. Wag!
Hindi, may ano na ako. May tali na ako.
Hindi, hindi, hindi. I-area mo doon.
Ang diskarte, dapat disimulado.
Ano?
Pwede kang kabahan, pero wag lang ninervyusin.
Tagayin ko na kayo sa ilalim.
Wag, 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 wag.
Narin pa sabit.
Okay na.
Hindi basta-basta pwedeng iahon ito nang hindi ako bababa.
Putulin ko na to.
Kailangan sabitan ko muna siya sa bunganga bago hilahin pataas.
Yung ano. Oo. Ariyan mo na, huwag mo pipilitin na ano. Sige.
At pag nasabitan mo na, take home na yan.
Ah!
Panalo.
Sigurado na, huli na yan.
Secure. Another 10 kilos, guys.
Ah! Sige, Edward, doon.
Panalo.
Sige, mauna ka na doon.
Ay, guys, oh.
Sige. Doon, Edward, doon.
Hindi ko kaya dyan, kuya.
Dito.
Madulas. Iyan na lang.
Hindi ko talaga kayang paliwanag ang nararamdaman ko.
Panalo, guys.
Sobrang saya ko sa nakikita ko kay Edward.
Ah. The best taga pamain mo, idol.
<laughs> Woo! Salamat!
12 kilo!
Woo! Salamat, Dumingding!
Ito ang mga tiyempo na priceless.
Dalawa!
Dalawa, idol!
Hindi kayang tapatan ng kahit anong salapi. Yung bang hindi mo kayang sabihin ang nararamdaman mo kundi idadaan mo na lang sa sigaw.
Himas, himas!
Kada yun, may huli tayo.
Nakakadalawa na si Edward.
Doon pa kayo.
Ako wala pa. <laughs> At meron pa naman kawil na natitira, may tatlo pa.
Jay, baba muna yung gamit mo.
Pakiramdam ko, ako naman.
May huli!
Idol!
May huli din!
Pakiramdam ko, hindi bababa ng 3 kilong ito.
Oo, hindi lang kalakihan.
Malakas bumatak, sumabit siya kaya medyo natagalan ako. Sinisid ko muna bago sumunod.
Ah, maliit lang. Oh. Okay, secure. <laughs> Siguro mga 3 kilo ito. Tara, tawid tayo doon.
Mission accomplished. Salamat sa Diyos.
Lumalaki na naman ang tubig.
Isa na namang napaka-successful na hunting adventure ang ginawa namin. Napakasarap sa pakiramdam dahil yung iniisip mo, yung mga palagay mo, nagkakatotoo. And that's all for today's video.
Tanggal ang pagod.
Sana nasiyahan kayo. Sana may na-share ako. Salamat sa inyong panonood. Welcome to my office.
Ay, nakahuli ka po Kaya siya may-ari ng bangkatan.
God bless.
Ay, ilang kilo?
Igat hunting. Dito sa Dumingding.